Sa lahat po ng entry level guys na lumabas po ngayon 2025, yung 128 lang po na storage is napakalaki na para sa kulang 4,000 po na SRP. At grabe si Infinix guys. Dito pong Infinix Smart 10 po nila, para po sa may less than 4,000 din po na presyo, is naka 256 po agad yung kanyang storage dito. At syempre ang tanong dito guys is ano kaya ang tinipid ni Infinix para po maibigay sa atin ang napalaking storage po para sa isang entry level. Isa-isa natin guys yung kanyang specs para malaman natin yan. Dito po sa may package niya, expected na po ito na mabagal po yung kasama ng charger. Pero at least meron po siyang case na kasama. Dito sa may design niya, mukhang alam niyo na po kung saan ginaya ni Infinix ang design po ng Infinix Smart 10. Dahil hawig po siya ng iPhone 16 dito po sa may forma ng kanyang camera. Ang problema, fake camera lang po yung isa dyan dahil naka single camera lang po siya na merong 8 megapixel lang. Dating 13 megapixel po guys yung last year model. Mukhang yan po ang unang downgrade sa may specs po ng Infinix Smart 10 ngayon. To be honest, okay naman yung kanyang camera. Sadyang nabitin lang po talaga sa may megapixel. Dahil dito nga sa ilang picture natin, eh kitang-kita po guys na medyo blurred po yung mga picture natin. Hindi ko pa po zinuzoom yan, pero kita po na medyo malabo siya. Pero sure naman ako, di naman natin to gagamitin para ipang picture. Kaya okay lang naman to kahit naka 8 megapixel yan. Ganon din po sa may front selfie camera, 8 megapixel din po yan. Pero at least nga po guys is naka-punch hole yung kanyang front selfie camera dyan compare po sa ibang entry level na mga naka-teardrop notch pa. Sa may battery po guys, ang smartphone na to is naka 5,000 mAh na battery lang po siya. I think wala namang problema dyan guys dahil enough naman na po yung ganyang kalaking battery para po sa isang entry level. Kaso yung ibang entry level po na lumabas ngayong taon is na medyo mataas na po yung kanilang battery. Pinakamaliit po guys si Redmi A5 tsaka po si Poco C71 na merong 52 mAh na battery. Pero si Nubia V70 Max, eh napakalaki po ng kanyang battery na meron 6,000 mAh na battery. Tapos yung bagong labas din po ni Realme guys. Grabe, meron po siyang 6.3 mAh na battery sa may less than 4,000 din po na presyo. Maybe sa may Infinix Smart 11 guys is maglagay na po si Infinix ng malaking battery dyan. Pero sa ngayon guys, hindi na rin po ako magrereklamo kahit naka 5,000 po yung kanyang battery since entry level lang naman po siya. Pero ang panglaban nga po guys, ang Infinix Smart 10 ay yung malaking storage po niya na hindi naman natin makukuha sa ibang smartphone po na merong malaking battery. Pipili po tayo guys, malaking storage ba ang kailangan natin o malaking battery? Dito naman sa may display po niya guys is meron po siyang 6.67 inches na merong IPS LCD display with 120 Hz sa refresh rate. Sa mga naka-Infinix Smart 9 dyan na merong 120 Hz din po na refresh rate, eh para po sa akin mas smooth po ang Infinix Smart 10. Dahil nga po sa mas magandang processor niya, kahit pa parehas po sila na merong 120 Hz sa refresh rate. Saka naka 720p lang po yung kanilang resolution dito. Tapos okay din po maglagay ng emulator dito. Pero dapat yung mga PSP lang saka mga Game Boy emulator. Dahil hindi na po niya kaya yung mga PS2. At dyan natin mapapakinabangan ng malaking storage ni Infinix.
Kung sakali po maglalagay tayo ng mga maraming games sa pang-emulator. Sobrang panalo po ng Smart 10 guys para sa akin dahil sobrang smooth po ng kanyang display kahit pa sa pag-open ng mga application. Kahit pang Mobile Legends guys, hindi po tayo mapapahiya dito sa may Unisoc T7250. Rename version lang po siya guys ng Unisoc T615. Isa pang okay po sa smartphone na to is naka dual speaker po siya. Grabe talaga si Infinix guys dahil marami pa po mga entry level ngayon na puro mga naka single speaker lang. Pero dito po kay Infinix is naka dual speaker na. Marami po ako nakikita sa mga comment section dyan sa mga video ko is ayaw daw po nila ng Unisoc. Kaso guys, hindi ko po maitatanggi na compare po kila Snapdragon at kay MediaTek, eh di hamak na mas maganda po ang mga entry level po ng Unisoc compare po sa mga processor na yan. Diyan nga po sa mga murang mga smartphone. Dahil mas pipiliin ko na po guys ang Unisoc po na processor na yan kaysa naman po kay G81, saka po yung pinakamahinang Snapdragon ngayon. Dahil napakagandang gamitin guys ng Unisoc ngayon. Pero syempre sa mga entry level lang yan. Ibang usapan po yung mga mid-range at mga high-end po ng mga processor. Isa pang nandito sa may Smart 10 guys na wala po sa ibang entry level is meron po siyang 4.5G na mobile data. Same po ng Tecno Spark Go 1 nung last year. Kaya grabe talaga si Infinix nang dahil po magandang specs na nilagay po nila dito sa may Smart 10 na hindi po natin makukuha sa ibang smartphone. Actually, meron po siyang 4128 na version itong si Smart 10 na nakuha ko nga lang po ng 3299. Grabe guys, sobrang panalo niya para sa isang Smart 10 ngayon. At feeling ko guys, ngayon lang po ulit murang Infinix Smart 10 dahil nga po unang release date niya at binigyan po tayo ng early bird price ni Infinix. At sigurado guys, after po ng ilang week or after po ng ilang buwan, eh baka lumagpas na po sa may 4,000 yung magiging SRP ng Infinix Smart 10 sa may 256 po na version. Ganyan po lagi ang ginagawa ni Transsion, mapa Infinix man, mapa Tecno man, or mapa Itel. Basta sa unang labas po mura, pero after nga po ng ilang buwan, isitataas po nila. Magiging mura lang po yung mga smartphone ni Transsion kung gagamitan po natin sila ng voucher pagka po may sale. Kaya mas okay po guys kung makukuha po natin yung smartphone na to, eh sana sa may discounted po na presyo. Kaya kung bibili po kayo ng Smart 10, eh ngayon po ang tamang panahon para po bumili ng smartphone na yan. Dahil nga po mas mura siya ngayon. Sadyang mababa lang po talaga yung megapixel ng camera niya. At other than that, wala na pong tinipid si Infinix dito. Lahat po ng specs niya is panalo na para sa akin. May link po tayo sa may comment section. Thanks for watching.